Tatlo ang patay sa General Santos City habang dalawa rin ang nasawi sa Sarangani matapos ang 6.8 magnitude na lindol kahapon. Para sa update live na magbabalita mula sa GenSan, si Reiniel Pawid. Rainiel, gaano katindi ang naging epekto ng lindol dyan?
Maayong gabi, Chiki. Sarado pa rin nga yung ilang malls dito sa General Santos City. Ito nga'y matapos yanigin ng 6.8 magnitude na lindol kahapon. Dahil nga dyan, Chiki, may isa na empleyado ng mall ang namatay. Ngayon din ay meron pa rin na namatay na isang buntis at ang kanyang mister matapos naman matabunan ng pader sa pinagtatrabahuhan nilang furniture shop. Hirap pa rin tanggapin para kay Nanay Germa ang pagkamatay ng kanyang 19 anyos na anak na si Jane sa lindol kahapon sa General Santos City. Ang mas masakit, pati asawa at sanggol sa sinapupunan ni Jane, nasawi rin.
Nung nangyari sa kanila, yung natabunan ng yung pader, ayun, bali lahat ng katawan.
Sa mall naman na ito sa GenSan, nakita ng walang buhay ang lady nail technician matapos mabagsakan ng pasimano ng mall. Ang iba nakaligtas pero sugatan. Sabi naman ng mall owners, sasagutin nila ang pagpapagamot. Sira-sira rin ang isang mall na ito kung saan nagkalat ang basag na salamin, mga tipak na sementong nagbagsakan mula sa kisame at pati na sa dingding. Tatlong malalaking mall sa lungsod ang naapektuhan, pero sabi ng otoridad, kayang remedyohan ito.
Non-structural members na nag-collapse, no? Like mga ceiling, no? Mga plastering sa walls. So yun yung tinatawag nating structural elements.
Dahil naman sa pinsala ng lindol, halos 80% ang tigil operasyon sa mga negosyo sa buong syudad. Apektado rin ng lindol ang City Hall. Bumagsak ang bahagi ng kisame nito sa ikatlong palapag ng gusali. Sa video namang ito, nagkagulo ang mga estudyanteng dumalo sa Sports Fest sa Lagao Gym nitong Biyernes. Higit 200 ang nasaktan at nahimatay. Sa tala ng City Disaster Risk Reduction and Management Office, 402 ang nasaktan, 32 sa bilang, nagpapagaling pa sa ospital. Sa Sarangani naman, isang negosyante ang naiulat na namatay sa bayan ng Glan matapos tamaan sa ulo ng bakal sa kanilang hardware. Sa Malapatan naman, isang residente rin ang kumpirmadong nasawi. Chiki, sa ngayon ay patuloy yung isinasagawang Structural Integrity Assessment ng lokal na pamahalaan nga ng General Santos. At bukod dito sa mga establishmento na ito ay wala nang pasok sa lahat ng antas ng paaralan, mapapublic man o private, simula ngayong araw hanggang sa Martes para naman matiyak yung seguridad ng mga paaralan. Chiki.
Daghang salamat at mag-iingat kayo dyan, Reiniel Pawid.